Special day dahil first birthday ni Baby Hannah at ang team natin Jollibee Fairytale Land. Pagdating namin sa venue, grabe ang ganda ng setup. Nagsimula na rin ang opening prayer.
Hello, uh, let's Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Uh, Lord, uh, Panginoon, dalangin po namin ang kaligayahan, kasiyahan sa pagdiriwang na ito, Panginoon. Nawa po ay bigyan niyo rin ng magandang kalusugan ang may kaarawan na si HANNAH GRACE at i-bless niyo po ang kanyang family. At ganoon din po ang buong family lahat ng, ng lahat na narito. Ang dalangin po namin ito sa pangalan ni Jesu Cristo. Amen.
Maraming maraming salamat, Kagawad Melvin. At syempre, wala po munang uupo. Welcome! Ating birthday celebrant na si Hannah Grace!
May mga balloons, colorful decoration, ang cute ang details ang stage para kay Hannah. Winelcome na rin si Hannah at ang family, kinantahan na mas masaya, overwhelmed at jolly feel talaga. Nandito ang pamilya, kamag-anak at mga kaibigan, bawat isa ay pinapalakpakan, kinakantahan ng birthday present din ng mga ninong at ninang ni Baby Hannah sa kanyang special day. Ang saya sa pakiramdam, yung preparation ko at ni Daddy ay sobrang saya at naging worth it. Nagsimula na ang programa. Pinatawag na nga mga kids para simula ng game. Syempre may prizes, super saya at nag-enjoy ang lahat. May hinanda ako mga souvenir, giveaway at mga prizes sa adult. Napaka-cute at napakaganda ng cake na pinagawa namin. Fairy tale talaga ang atake.
Into six, go! Anim, anim. Group yourselves into six.
Pina-bring me challenge and coloring team kung saan todo takbuhan sila, ibigay ang tamang kulay. Ang cute ng energy nila, walang pagod.
For Jollibee, una-unahan daw mapaglapag dito ng limang si Jollibee may pupuntahan na birthday party. Pupunta daw siya sa birthday party ni Hannah Grace. So niyaya niya si Twirlie, si Yum, si Popo, and si Hetty. At pagdating doon, talaga namang nag-enjoy silang lahat. Hindi nila namamalayan, lumalalim na ang gabi at kailangan niya lang umuwi. Pag-uwi ng mga kaibigan ni Jollibee, si Jollibee na lang ang uuwi sa kanyang tahanan. Ngunit, paghawak niya sa kanyang pintuan, hindi niya mabuksan dahil nakalimutan niya ang lima. Ayun, congratulations! O, may nanalo na guys. O, ibabalik yung mga susi, ibabalik. Ayan, okay to to. Ayun, susi na isa. Ayun, may ito pang isa. Ayun, kay ma'am. Meron isa. Ayun, and last. O, sino pa? Sino pa may susi? Ayun, yung isa. Ayun, ayun.
Ito isa na kay Susan, ayun kay Sir daw. Ayun, and last one. Okay, ito isa. Ito isa, Susan. Okay, ate, Colleen. Ayun, congratulations. Oh, next item, next item. O, ilan pa yan, ilan pa yan? Oh, marami pa yan ha, marami pa. Oh, for this item, lima ulit ang mananalo. O, five winners ulit ha. Wish I may, wish I have. Sabi ni best friend Jollibee, square. Go! Bring me something square. Pakisukat. Kung ano ba square dyan? Dali, isa, dalawa, tatlo.
Hindi rin magpapahuli ang adult. May fun question and answer about sa amin. Grabe, tawang-tawa lahat ng mga sagot. Sobrang saya ng bonding, bata man o matanda.
Guys, buksan nyo na! Tingnan natin, tingnan natin. Ipakita, ipakita, ipakita. Pera, ayun! Ilabas, ilabas, ipakita, ipakita. Ayun! Congratulations! O, palakpakan naman natin sila. Wow naman. <laughs> O guys, pwede, pwede na iuwi yan. Let's proceed. Sabi, siyempre, kaya na pa inaantay ito ng mga...
Kainan na, hindi mawawala sa Jollibee celebration ang saya ng program pero mas sumaya pa lalo nang lumabas ang espesyal na bisita na sina Hiti at Jollibee. Grabe, ang cute nila, paglabas pa lang nila, super cheering agad yung mga bata pati na rin yung mga adults. Sobrang talon at hindi na nga mapakawalan si Jollibee, may pinabot si Jollibee na Jolly Gift at nagbigay ng wishes. Perform pa sila ng dance number sa sobrang energetic nila, ang sayang panoorin. Lalo na sabay-sabay ang staff pati ang kids na tumatayo, sumasayaw at sumasabay sa music. Si Hannah tuwang-tuwa rin habang pinapanood si Hiti at Jollibee na parang mga karakter sa fairy tale na nabuhay sa harap niya. Tapos ayun na, nagsimula na ang birthday sing, sabay-sabay kaming kumanta kasama si Hiti at Jollibee sa harap, parang concert, ang saya. Nakakakilig tignan si Baby Hannah
At syempre, yung mas masaya! Happy birthday! Lakasan nyo, guys! Wow! Hannah Grace, it's your birthday today! Pero syempre, nandyan si Mommy and si Daddy para tulungan ka mag-blow na yung birthday candle. Kaya naman, Mommy, Daddy, one, two, three, blow!
habang nakatingin sa cake surrounded by family, friends, ninong at ninang and her favorite mascot.
Palakpakan naman Niya si Hannah Grace. Wow! Happy na birthday kay Hannah Grace. Simulan natin kay Mommy. Mommy, your birthday wish for Hannah Grace? Ay, naiyak si Mommy. <laughs> O sige, si Daddy muna, si Daddy muna.
Hindi, ah, unang-una gusto ko magpasalamat sa mga ninong, ninang, kamag-anak. Thank you so much sa pagpunta, mga kapatid. Salamat po sa inyo lahat. And, and ah, thank you sa pag-celebrate sa amin sa isang napaka-special na araw. Salamat!
Oh, Daddy, your wish po for Hannah Grace?
Um, lumaki kang healthy, may takot sa Diyos, at ba, tumatawa siya, oh. Thank you na. Alam ko, napaka-sweet mo. Thank you!
Ayan, palakpakan naman natin si Daddy. Ang next naman po si Mommy. Mommy, your wish for a beautiful daughter?
Yes. Um, memorable yung moment na to, especially thank you po yun sa anak ko, na nandyan po kayo na nagmamahal sa kanya. At alam ko na habang lumalaki siya, may magmamahal din sa kanya, sa bawat isa po sa inyo dito. At salamat din po dahil nakaraos po namin yung birthday niya.
Ayun na, wow naman. Palakpakan naman natin si Mommy. O, Mommy, meron na pang microphone na tayo dyan. Group hug! Group hug! Ayun o. And now it's time for family picture taking time! Uh, family picture.
Ang awesome ng moment, punong-puno ng love, tawa at good vibes. Perfect talaga ang celebration na to para sa first birthday ni Hannah. Nakakatawang makita lahat na nag enjoy, lalo ng mga bata, at pinaka-importante ang saya ng pamilya habang sineselebrate ang unang taon ni Hannah. Happy first birthday, baby Hannah, aking anak. More milestone, more memories, and for watching, sending love and light.